Pag-uusapan, bakit nga ba iba-iba ang bawal sa agimat? O comment ng ating isang kamaster na iba-iba ang bawal sa agimat. Ngayon po, ipapaliwanag ko po ng kaunti sa inyo kung bakit iba-iba ang bawal sa agimat. Alam nyo ba na kaya iba-iba ang bawal sa agimat? Ito po ay nakadepende sa kinamulatan ng nag-iingat ng agimat. O nakadepende rin ito sa tradisyonal na kanyang sinusunod. Kaya po nagkakaroon ng pagkakaiba-iba ng bawal sa agimat. Ngayon po, bakit po ba may bawal sa agimat? Ito po ang magandang tanong kung bakit may bawal. Kaya po may bawal sa agimat. Ito bilang pag-iingat natin sa ating gamit na huwag natin madala sa mga hindi dapat dalahan. Yan po ang mismong dahilan kaya may bawal sa agimat. Ito po ay nakadepende sa inyong paniniwala. At kaya po natin ginagawa itong bawal sa agimat bilang tagahawak ng isang agimat, ginagawa natin itong bawal na ito bilang pagrespeto sa ating gamit para ika nga ay bilang paggalang. Kaya po natin ginagawa ang bawal sa agimat at nang ito ika nga ating maingatan ng ayos. God bless po, mahiwagang buhay.